Morning mga kapatid! Kumusta po kayo? Dito po muli tayo pang, para po ipagpapatuloy ang ating vlog. Ang apat na araw na paggagawa namin sa aming kisame at ito lang ating gamitin sa pagtatabas na ano na HARDIFLEX, yung scoring knife. O, umpisa na tayo. Let's go! Ito lang muna gagawin natin, gagamitin natin kasi pag yung grinder masyado maalikabok. Maganda to ang gamit sa ano kasi hindi maalikabok. Ito lang ang ano gamit natin sa pagtatabas. Pag grinder na masyado alikabok. Ayan mga kapatid. Kunting ano lang, kunting hiwa-hiwa. Pag na hiwa na may ano na, babaliin na natin. Okay na. Ganito lang ang pagtatabas ng HARDIFLEX para hindi magliliparan ng mga alikabok dito sa loob ng bahay. Lalo na kung may gamit dito sa bahay, tulad ng mga sopa. Ito lang ang gamit para hindi maalikabukan. Kung grinder kasi, basta maggamit ka ng grinder, lahat yan, puro alikabok yan. Kaya kung may mga gamit, puno ng alikabok, ito ang maganda. Para hindi maalikabok na, malikabukan ang mga gamit sa loob ng bahay. Panoorin nyo na lang mga kapatid. Yan. Tapos babaliin, babaliin na lang natin. Okay na yun. Hmm, pwede na to. O, di ba? Hindi wala alikabok na nagliliparan. Ay, hiwa-hiwa style lang. Kung grinder, puno ng alikabok ang bahay. Haba. thirteen point five centimeter.
Yan na. Tingiro, ito na lang ano, magpa-pliner dyan. Mga kapatid. Subukan na natin i ano, ikabit doon sa ano, metal paring. Ngayon mga kaibigan, gagamit tayo ng barina dito. Clamp. Para ito na lang ang maghahawak. Dahil kahit hindi na hawakan ng kasama o ano pa ng kasama, ito na lang ang hawak. At ang kailangan natin, ito barina. Tapos riveter. Saka ito, yung bala rivet. Sige, umpisahan na natin.
Tapos, tapos ang perfect. Hindi pala siya, hindi pala siya nakasentro. Sige, ayos lang. Babalik na. Tukod dito tayo. Walang ano, <laughs> hindi umabot. Doon lang ano. Sukat ulit tayo. Sukat ulit tayo. Hindi siya umabot sa pan eh, sa panugpunan eh. Yan dapat eh. Ay kung adjust mo lang konti tayo, pwede ba? Hindi na siya abot sa ano. Ganyan. Ganyan. Hindi, gagawin mo tayo. Okay lang tayo, iusog mo na ron. Sagad mo doon. Ayan. Ang gagawin mo, insert ka na lang ng metal padding dito, siguro. Maliit. Hawak ko dyan, sa dulo, pinakadulo. Lagay tayo dyan ng isa. Saglit lang mga kaibigan.
Kailangan magdadagdag tayo uli ng metal paring para sa rivet. Rivet. Magkakabit ulit tayo ng panibagong metal paring na ganito para kabitan ng ano, kisame para sa rivet. Sige. Yun. Kailangan natin barina. Mabarina natin. Lalagyan tayo ng ano, Hardiflex.
Ayan mga kaibigan, malapit na matapos ang ginagawa nating kisame. Nailatag na namin ang bahagi ng mga kisame and wiring. Baka sa susunod na video, baka tapos na itong kisame na to. Hintay na lang namin yung malaking ano, exhaust fan para dito. Kaya hindi namin kagad malagyan lahat yan. Para pag nalagay, pag nadawating na yung ano, yung exhaust fan, pag naikabit niya, tatapalan na namin lahat yan. Baka sa susunod. Tapos na, masilya na lang bago pintura. Maraming maraming salamat. Hindi pa nakapag-like, share, subscribe na kayo para updated kayo sa susunod nating mga video. Thank you.